Yan, good morning, good morning mga idol. Yan, palabas na tayo mga idol sa bodega. Palabas na tayo sa masikip na daan. Palabas na sa masikip na daan. Mga idol, on the way tayo mga idol sa Navotas. Magsasauli tayo ng empty container. Mga maliliit na kotse, alam nila na alanganin. Tuloy pa rin ang tuloy. Pag masabit, galit. Kulirit mong dagko. Mga idol, oh, sobrang sikip to mga idol ang daan dito mga idol. Pagka masalubong mo, atras na talaga. Yan lang mga idol. Bye-bye mga idol.